So magpatong po ulit tayo ng isang box at naubos. Wow! Thank you so much po sa mga bumili. So ito po ay dito sa katabing-katabi po siya ng McDonald's today.
You are watching TaraShoot TV. Enjoy this video.
Lord Jesus, maraming maraming salamat po sa araw na ito. Dalangin namin na kami nga po ay iyong ingatan, samahan sa amin po mga gagawin ngayon. Sa inyo po namin binabalik, Lord, lahat ng papuri at pasasalamat. In Jesus' name, amen and amen.
Amen. Yon, kumusta mga kapitek?
Kamusta mga kabeshi? Napakainit ngayon.
At mga ka-Andres.
Yes.
So ngayon guys ay pupuntahan natin yung mga tindahan na ating pinatungan ng suka.
Suka. Suka.
So kumustahan natin kung may bumili ba, nabawasan, no?
Ano? Oo.
Yan, let's go.
Kakamustahin natin ngayon. Thank you, Lord. Let's go, Andres. At sasama pa rin si Andres.
Yes. Iniiwan ay aayaw pa. Kaunting banding pa sila ng lola.
Oo. Si Mama po ay nandito na.
So dumaan lang po kami dito sa pharmacy. At si Mami Janet ay may bibilhin lang na ano po, maintenance ni Mama. Siya po ay dumating na kahapon from Baguio. Yan. So ibibili lang natin ng maintenance at naubos na raw. Ayan na po si Mami Janet. Ano, nakabili ka nung kay Mama?
Yay!
Wala. Na maintenance.
Ay, wala.
Wala dyan, no?
Wala dito.
So lilipat po tayo ng Mercury.
Mercury.
Doon lang daw yun nabibili.
Oo.
So go back to your seat, Andres. Oh.
Bumili ako kaya lang ibang brand ay ah, oo.
Inaantok na Mami, oh.
Dito, dito na, dito na. Mainit pa naman ngayon. Halika na. Opo. Hindi ka pa pwede dyan.
Lero? Lero?
Kasi, hindi ka pa big boy.
<laughs>
Halika na.
Ayan po, nandito naman kami sa Mercury Drugs ng Tagaytay. Bago kami pumunta dun sa mga tindahan ng Sukang Sasa ni Kabeshi, ay bibili muna siya ng ano po, ng maintenance ni Mama. Andres, di ka pa rin tulog. Tulog muna. Yes! Baho! Oo, nag-ii ka. Dalawa lang tayo dito. <laughs> Ba't dito ka nag-ii? Mami!
Andres!
Mami! Look!
Lagi.
Look at me!
Ah!
Dito nag-ii. <laughs> Tingnan mo, hawak niya yung puwet niya. Ii! <laughs> Oh, careful, careful. Ayan guys, nandito kami sa Tagaytay. Tapat mismo ng wet market at ito yung una natin na pinatungan kay Sir Brian. Yan po ay pamangkin ni Sir Mar. So tingnan natin kung may nabenta.
So ayun, mami, isa lang nabenta. <laughs> Thank you, Lord, at may bumiling isa. Ayan. So next, lipat tayo.
At next stop naman ay dito sa Roberts.
Yeah.
Andres, give mommy. Give mommy, lalagay ng mommy sa bag.
Saan Robert?
Prutasan.
Ah, ito ah.
Ah. Roberts Prutasan. Dito yun eh, somewhere. Ayan, sa pangalawa na yan. Kay Sir Robert.
Ilan niya yun sa kanya?
Sa kanya ay sukang sa 6 bottles. Ayan mga kabeshi, dito naman kami sa today's specialty. At kila Sir Robert ay zero. Zero <laughs> sales tayo doon. Pero
So talagang online tayo, no?
Oo, online.
Mas okay pa kay Mother at kahit pa paano eh, lagi may...
Ay, oh, kay nanay lagi kami sold out.
Pero dito talaga hindi pa masyadong kilala.
Ang sukang sasa.
Pero it's okay.
We're trying. Okay, Daddy, baba na ikaw.
Yes.
Magalapit iyan.
Ilan nga dito?
Ay, sabihin ko. Ayan mga kabeshi, si Daddy.
May nabentang dalawang lambanog.
Wow!
Yep.
Talaga?
Ano, patungan ko pa siya?
Oh, sige.
Mga ilan kaya?
Ilan pa natitira dyan?
Tatlo to.
Ay, dalawa.
Yung isa, order na yon, no?
Oo, order yung isa.
Tapos pinahingi ko siya ng isang sukang sasa.
Oo. Sige. Thank you so much. May nabenta po sa Tres Umali General Merchandise.
Ayan po kami bumaba at wow, maraming motor, malalaki. Bumaba si Andres. Nandito kami ngayon sa Today's. At dito po kami nakabenta ng dalawang lambanog sa Tres Umalis. Ngayon ay nagpatong po uli ako dyan. So meron pa dyang lambanog. Yan. Pwede po kayong bumili dito. At kami ni Andres ay bumaba na. Si Mami po nandito sa loob. Tatanong natin kung may nabenta rin sila. Ito po, iniwan natin yung isang box dito sa Today's. Yan. So, kung kayo po ay mapapadaan na ubos, Mami, yung pinatong mo.
Wow, thank you so much. Ibig sabihin ay effective ang ating packaging.
Yehey!
Thank you so much kay Sir.
Gawa ng dati po yan, sir, ay plastic. Ginawa naming glass. Oo. So, yun. Kahit pa paano ay appealing. Pero same yung, ano, yung laman. <laughs> Oh, wait lang. So, magpatong po ulit tayo ng isang box at naubos. Wow! Thank you so much po sa mga bumili. So, ito po ay dito sa katabing-katabi po siya ng McDonald's Today's. Yan. Today's specialties and pasalubong. Bago mag-McDonald's po ay nandito yung ating sukang sasa. <laughs> Ay, may magpa-park po.
Asawa, Daddy. Yung may-ari dito.
Yan. Ito po, iisa ang natira.
Bale, pinapartner nila Daddy sa butcheron.
Oo.
Tapos, oo.
Dahil sa iisa yon, kinuha nila isang box yan. Ah, kailangan nyo pa po ito?
Hindi na po.
Sige.
Eh, kunin niyo ng ano, tuta ng ano, tutupiin.
Para, yan. Andres! <laughs> Yeah, let's go!
Thank you po.
<laughs> At next time tayo maggala ka na Sir Mar and Ma'am Joy.
Yeah.
Next time na po tayo maggala. Yan.
Go!
So, ayan mga kapitik. Ito po, sa Tres Umalis, nandyan yung aming lambanog. Tapos sa Today's, dito sa May Rodelias, nandyan po yung aming sukang sasana, isang box. Wow, thank you Lord. At thank you so much sa buhay ni Ma'am Joy at Sir Mar na siyang naging daan, no?
Sir Mar. Yes.
Naging pintuan para makapatong tayo dito.
Thank you so much po sa opportunity.
Wow, akala ko tayo lahat ay zero.
Sold out tayo dito sa
Yes, sold out. Dito isa ang natira, yung lambanog isa din ang natira. Oh, galing.
thank you po.
Thank you Lord.
God bless you more.
God bless you more and more, Sir Mar and Ma'am Joy.
Yes.
At Mami, nakakatuwa itong si Sir Francis ba yun? Si Sir Francis.
Oo.
Kahit daw sila ay...
Na-enjoy.
Oo, hinihigop-higop niya raw. Sabi niya, sarap ng suka niyo, sir. Sarap ng timpla. <laughs> Sabi ko, yun nga po ang comment eh.
Oo.
Sa halip na maasim, ay hindi po at masarap.
Masarap. Salamat po sa inyo.
Yes.
Halika na, Andres.
Oh, let's go. Go to Mami.
Ayan mga kabeshi, next stop po natin ay dito sa 8 o'clock. Yan. Si Daddy na lang po ang bumaba at pumasok. Ayan na po si Daddy. Kamusta naman?
Isa na lang din ang natira.
Wow, maglalagay ka pa?
Ay, hindi na daw muna.
Ah, wag na muna, no?
Pero nakabenta sila. Isa na lang natira.
Oo. Thank you, Lord.
Nahirapan din sila magbenta at yan na may restaurant. Wala kasi silang yung display yan.
Oo. Oo, no? Okay.
So, may sukli silang 30 pesos.
Thank you po.
Oh.
Thank you po. So, ayun mga kabeshi, kami ay pa-uwi na po. At si Andres ay naantok na din, Daddy.
At mabaho na.
At mabaho na. Hindi na siya mapakali.
<laughs>
At thank you Lord kasi nabuhayan ako ng loob na may nakagusto tapos ay bumibenta siya.
Oo.
So, not bad, Daddy, for a starter
So, depende lang talaga sa market, sa ano, no? Sa place, location, kung saan mo siya ibebenta.
sa place. Oo. So, ang atin talaga ay tamang sa
Ang target natin, Mami, is pasalubong.
pasalubong center.
Ganon.
Kasi kung yung isa kasi is grocery, yung una, yung kay Sir Ryan, no?
Oo.
Malaki tindahan niya, ang daming nabili.
Oo.
Pero grocery kasi siya, yung parang kay Mader.
Sakadahan pati, Daddy, malalaki yung Mm.
Oo, yung parang kay Mader siya. So kung hindi mo siya itatanong na meron po kayong sukang ganon.
Oo.
Hindi katulad ng pasalubong, napapasok ka, yung mata mo, i-scan mo lahat ng paninda, ano kayang pwedeng bilhin, ganon.
Oo, na to go.
Oo.
Na pwede ko nang kainin ngayon.
Yeah.
Eh, sakto yung butcheron at saka sukang sasa.
Yes.
Ayan.
Nasabi mo ay pinapartner kanina na?
Oo, pinapartner nila.
Ah.
Saka timplado na, Daddy. Gusto daw ng mga customer ay timpla na.
Yes.
So, sakto yung ating paninda.
Thank you, Lord. At Mami, pupunta pa ba tayo kay ano, kay Sir Albert doon sa Mainubali?
Thank you, Lord. May Nuvali ay next time na lang siguro at oo.
Okay. At si Andres ay nag-aarte na.
<laughs> Tsaka si Andres pa. <laughs>
Pero kachat ko naman si Sir Albert ay may nabili din daw naman sa kanya.
Wow, thank you.
Nababawasan din yung ating ano doon.
Oo.
Naka-display.
Apo. Salamat po, Sir Albert. Next time po kami dadaan sa inyo.
Ayan po si Mami Janet. Ano yan, Mami?
Palalamove natin sa Calamba. Ito ay para sa boss ni Ma'am Rose.
Wow.
Thank you so much, Ma'am Rose.
Wow, thank you so much, Ma'am Rose. Isa siya sa proud na proud sa ating product, no?
Yes, thank you so much.
Yes.
Ito na yung Lalamove, Daddy. Bound to Calamba.
Ipapalalamove po. Bound to Calamba. Yan daw po ay para sa mga boss yata ni Ma'am Rose. Boss, yan po ay babasagin, ha?
May lettuce pa si Kuya dito. <laughs> Pakalamba po.
<laughs> Sir, yan po ay babasagin. Ayan po. Apat na sukang sasa. Dadalhin sa Calamba.
I will save you. You will not fall by the sword, but will escape with your life, because you trust in me, declares the Lord. Jeremiah 39-18 NIV.